So, what's going on mga katods? It is a beautiful sunny Wednesday morning. Nakikita nyo naman. At tayo po ay pupunta ng Cafe de Lipa sa Petron Northbound ng Star Toll. At ililibre tayo ng almusal ni Relly.
Sana all.
RT Flow bilang kabayaran sa <laughs> mga pustahan namin sa UFC. Bali, second niya to na treat niya. Yung una yung sa ano, sa Lotus. Hindi na lang ako nakapag-vlog kasi hindi ako nakapag-motor. So ito, dito naman sa Cafe de Lipa. Matagal-tagal na din kaming hindi nakakapunta dito, no? Samantalang dati, dito madalas ang Batangas Moto Club mag ano eh, GMM. Siyempre gamit namin si Daming. And for today's vlog, orasan natin mula dito sa ano, Star Tollway. Huwag naman dito sa single line, doon sa may ano na, maluwag na kalsada. Orasan natin mula dito papunta doon sa Cafe de Lipa. Hindi ako masyado magsasalita para nakafocus tayo sa pagra-ride para may full blast natin ang ating takbuhan, ano? Oh shit, may patrol! Pero buti may binabantayan siyang truck. So, hindi niya tayo madadali, no? Ay, puta. So time check, 7:13. Let's do it! Ay, naka, mga slowpoke ang mga sasakyan. Ay, na, patay tayo dyan. Babagal masyado. We started badly. Let's go! So, puro tayo content muna tayo, no?
Woo! So, saan na? 716. Teka, matalbog. Matalbog! Bouncy. Aray ko! Kailangan natin lumipat! Woo! Masarap. 717. Medyo madami sasakyan. Di pa tayo nakakatungtong ng 200. Why, BJ? What's wrong? Come on. Don't push out now. So, 719. Oh. Ah, hindi maganda ang ano ng karsada mga katods. Dami sasakyan, hindi ako makatodo. Eh, wala naman tayo magagawa pagka ganyan. Kasi tayo mabangga. <laughs> You know, we always speed responsibly naman.
Hindi totoo yan.
May bantay. Ay, nako, wala talaga. Ang daming sasakyan. Dapat maaga ako nagsimula. Ayun, may opening. Pero konti lang.
Approaching Tambo. Kaya dati eh, wala pa tong 5 minutes sa akin eh. Sorry mga katods, ang daming tatakyan. Dapat pala maaga akong umalis. Sa mga nagtatanong, no, kung nakakakita ba talaga dito sa stealth na Rizoma mirror, the answer is yes. Nakakita naman na angguluhan mo lang. Pero syempre mas malaking makakita dun sa ano, mga stock o kaya dun sa mga mas malalaking style ng mirror. Ito kasi naka ano for sports bike. Ako talaga nakadesign talaga to para sa sports bike, no, super sport. Ako talaga kasi kailangan ko na side mirror. Hindi ko masyado mabali ang leg ko pag lingon sa likod eh. Yan na, espalto na. Lapit na tayo sa Cafe de Lipa. Nakakita ako ng opening pero may mga obstruction. Yung. Ay! Nakikita ko na ang Petron. Woo! Sarap. At tayo pupunta na sa Cafe de Lipa. So, dito na po tayo sa Cafe de Lipa. Napansin nyo ay sarado siya kasi 8:30 pa ito nag-open, ano. Background nga pala kay Relly RT Flow, no, mga katods. Siya ang may-ari ng RT Flow Services. Specialization niya ay pumps. So, may kailangan kayo sa mga pump, pang ano, maging pang aircon man yan, domestic, fire protection, or process na mga pumps, meron po siya. Siya po ay design, supply, install, and preventive maintenance, ano. So nakalala natin siya through kay ano, Sir Boying of Arm Solution way back on yata 2021 kung di ako nagkakamali. Kasi unang project namin ay yung Macbay project ko 2021 nga yun. So yun.
Wait natin siya para tayo ay makachow. Tama ba? Uy, 7:30. Bukas na? Wow. So, mali pala, 7:30 na siya. At open na siya. Yun, no? So, pasok na tayo. So, tapos na kami mag-breakfast, no? Dito sa Cafe de Lipa ng Star Tollway. Dalawa lang kami ngayon. Itong F3 lang natin at yung Triumph Trident ni RT Flow. Butit hindi naman siya nag-hard start ngayon. Umi-start naman din siya agad. Oh men, bye-bye. Ingat ah. Bounce na kami ni RT Flow. Kasi may mga trabaho pa kami.
Pwede na!
Yun oh. Salamat RT Flow para sa sponsorship ng ating breakfast. Bale, isa na lang ang utang mo sa akin. Then ako naman kasi natalo tayo sa MotoGP. You know? Bye-bye. So, another solid breakfast ride na naman ang nangganap ngayong araw, mga katods. Again, maraming maraming salamat kay Renny. Siya ay kasama natin sa Chapsoy at sa Batangas Moto Club, ano. Again, maraming salamat sa mga katods natin nanonood at walang sawang sumusuporta sa ating mga vlog. Asahan nyo hindi tayo papalya sa ating pag-upload ng Sabado o Biyernes. Nagtry kasi ako dati mag twice a week eh. Mahina ang views. <laughs> Kaya tatry natin mag weekly na lang para di rin tayo maubusan ng ating baon. Maganda ang panahon ngayon, ano? Maraming salamat din kay Nodon Moto sa Pagpapahiram nitong Hero 7 sa akin, ano? At paano eh, nakakapag-vlog tayo. Woo! Woo! <laughs> May namamaril. <laughs> Hello. <laughs> So, nakadalawang sungkit naman tayo ng 200. Oh, tama na yun. Huwag sana tayong mahuli <laughs> ng overspeeding. Hindi naman yata tayo nabaril. Kaya okay lang. May naka-multistrada. Successful ang ating pag-overspeed mga katol. Yun lang for today's content mga katods. Maraming maraming salamat sa pagsama, no? And hanggang sa muli, ito po ang inyong Katods, LaVeeJ Moto, signing out. Babush! And happy Wednesday sa inyo mga Katods. I'll catch you on the next content.